Yung ano ni Gary B, anong tawag doon sa dancer niya?
Sino?
Gary B, hindi mo yata na ano yun.
Gary, oh, Gary Valenciano yun.
Ano bang pangalan ng mga yon?
Street dance? Street.
Matatanda na sila ngayon, may mga ano, tapos nagkita sila.
Yung unang ano,
Nagmo-moves pa rin sila, oh.
Mga yun, yung mga street dancer.
binabalik nila yung dati.
Ang gagaling pa rin.
Binabalik nila ulit.
Street dance?
Ha?
Binabalik nila yung dati.
Street boys.
Hindi, hindi Street Boys. Mga dancer sila, ano, Gary B nun.
Pinapaano nila yung naunang ano nila, pinapalabas nila uli ngayon.
Yun yung mga sigurong inidolo ng mga street boys na sinasabi mo. Mga dance, naging dance group na ano.
Ay, alin? Yung
Balik siya, sila bulak.
Dance boy, ay street boys sila ano yun eh, di ba? Bong Navarro.
Bong Navarro.
sila si ano, Spencer.
Sila
Ano ba sila?
Balik siya, Jong Bulak kasi ano.
Jong Hilario.
Hindi, sila si Jong Hilario, ano yun? Street Boys, si Bong Navarro, ano yun? Universal
Studio.
Universal Motion.
Universal.
Ay, hindi kasama pala sa Street Boys yun.
Hindi ah, Street Boys yun.
Kasama yan sila ni Jong tsaka
Si Bong Navarro.
Si ano pala, si Wawi pala.
Oo, magkasama yun. Si Bong, si ano.
Si Wawi pala yung Two Lights.
Kuya Tolights.
<laughs> Bakit?
Kasama yun eh.
Sinong Two Lights? Si Dilaktonid.
100 ano yun.
De La Cruz.
Wala na, nagkakalokohan na.
Ganito
De La Cruz tsaka si Lito na bakla.
Ganito sa Galvin.
Magkakasama yan. Si ano, Michael.
Ano ba, i-vlog mo kasi para maganda.
Sino pa isa? Sigaw.
Oo. Ikaw nabangga yung ano.
<laughs> Ah, dapat binlag mo yun.
<laughs> Binangga yung
Ah, sir, ito po yung ano.
Binangga yung motor ni ano, ni Ikaw, ni Kwan.
Mag-aral tayong sumayaw para mag-viral tayo.
Interview mo ngayon sigaw.
Hindi nga eh.
Ano ba nangyari kung bakit ano?
Paano ma-viral nga eh, yung kay ano nga, hindi na ma-viral eh. Kay, bago ma-viral, maano, sasayaw ko, basta na kompleto na yung makita yung palabas na.
ano, anong palabas?
Yung ano mo, yung ano, 100, ano, ilang views yun?
Point zero, point zero.
Oh, paano, kailangan yon makakuha ka ng maganda ron.
Yung nag
Para maisingit ka kahit na isa lang. O, di ba? O, Bert ng Subic, masikat ka, Bert ng Subic, taga-Subic ka.
ah, ano, sa palengke, point zero. Anong ginagawa?
Papasok ka ron.
Kahit maipon mo ng milyon yun, wala pa rin yun.
Palengke nga, sumasayaw ka.
Oo, baliwala rin eh. Oo, baliwala yung milyon niya ng ipon eh.
Oo, hindi ka pa rin kikita.
Magsasayaw ka doon sa palengke, oh, hubad-hubad, oh,
O yung ano, yung 500 views lang, o kaya 300 views, pasok ka agad ah.
Oo. Ang ano ni YouTube talaga yung kada video.
naka-brief ka lang.
Oo, YouTube talaga.
Yan ang inaano ni YouTube.
Panood ko na yan sa ano, YouTube. Sumikat na nga yan eh.
Kahit mo,
Kahit mag-live kayo, ipunin mo yung isang milyon.
Tawa-tawa na yung mga babae na panood eh.
Kumbaga, ano na, record lang yun sa dashboard. Pero kailangan pa rin din yung kada.
pinapataas lang yung ano, pinapataas lang yung views niya.
Paano sila nagiging viral?
Oo, ayun nga, kaso
Oh.
Di ba?
hindi mapasok nun.
Eh, paano mo sila biglang napapanood?
Oo, dapat ganun. Mapapanood mo siya sa, oo.
Baka kailangan i-share ka rin. Di ba? Yung ibang tao, share ka,
Marami nagsishare nun.
Tama,
share ka.
Kasi nga makulit eh.
a-apply ka nga rin, parang ano eh.
Pero gawa ng
Ano ba yun, Boss Galvin, yung sinasabi mo makulit?
A-apply ka rin, ano ko ba, apply ka rin nun, mag ano ka rin.
Ginawan mo makulit. May mga bantay pa naka ano, yung baril nila, yung sa saging, yung palapa.
<laughs>
Ganun, yung mga parang may mga bodyguard tapos sumasayaw siya.
Gitara pa, may gitara.
Nakalimutan ko yung pangalan ng mga putang ina.
May gitara sa bundok ko na kumakanta na, gitarang kahoy lang eh, di ba? Meron nga yun eh.
Nakita ko lang yun sa YouTube eh.
Pero ang galing.
Hanap kang gulay sa bundok.
Oo.
Oo, ano ka sa bundok.
Oo, kung ano-ano. Oo. Di ba?
Mag-vlog ka lang dun eh.
Guys, ito, kinakain namin to.
Ito guys, kinakain to eh. Oo.
Yun na sinasabi ko, higpitan mo sa Boy Tapang.
Oo, dapat ganun.
Oo.
Oo.
Pati si Boy Tapang nadadamay, <laughs> no?
Para naisingit kayo kahit na isa.
Tignan mo kasi yung buhay ngayon ni Boy Tapang.
Oo, kita mo.
O yun, paano naging ano yun?
Oo.
Oo, paano naging vlogger?
Paano sumikat yun?
Oo, paano naging vlogger?
Kumain kasi ng
Kumain ka na.